Magandang araw mga kabayan, kumusta na po tayong lahat dyan? Ito po ulit si Tomang Bulakenyo at nagbabalik. Pasensya na po at uh, medyo matagal po yata akong hindi nakapag-video. Medyo naging busy po kasi. At sa mga subscriber ko po dyan, members ng aking channel na walang sawang sumusuporta, ay salamat po. At uh, meron po kaming konting activities ngayon. At uh, ito, naisingit po ang pagbibideo. At uh, subaybay nyo lang po mga kabayan. Salamat po. Yeah, so tatakbo kami ngayon, katanghalian. Magandang uh, activities to. Naiwan na. Nagkaiwa-iwalay na. Naglalakad na lang iba. Wala pa tayo sa gitna. Ayan mga kabayan, so wala nang bati-bati. Takbo na lang hanggat kaya. Kaya! Kaya! Takbo pa rin tayo. Takbo pa rin. Malapit na. Malapit na tayo mapagod o matapos. Ganda sana ng view. Sarap maglakad-lakad. Kaso tumatakbo tayo eh. Kaya Ayos na. Natapos na ang ating uh, pagtakbo sa katanghalian. At uh, ayos naman. Hindi lang nagkasabay-sabay dahil uh, malakas ang hangin, mainit, maraming tumatakbo. So basta at least natapos ang pagtakbo nang walang uh, na-injured. Okay, so maraming salamat mga kabayan sa inyong panonood at uh, sa susunod na video na lang. Doon sa mga nagtatanong na hindi ko pa nasagot, uh, iniisa-isa ko ngayong sagutin para naman masagot ko ang inyong katanungan. Hanggang sa muli mga kabayan, ingat tayo lagi.